Hello, mga guys! Welcome to my vlog. To my vlog. Mga guys, ang aga naming nag ano,
Dito mo picture ano
nagbukas. Ito, ang darling sweetheart ko, mga guys. Oh, ang aga niyang nagbukas. Oh. Ang aga naming nagbukas nang magtinda kami ng gasolina. <laughs> Dito kami sa gubat. Oh, gubat na may kalsada. Pabenta dito ang gasolina dahil daraanan ng mga motor. Tapos, grabe gubat doon. Oh, kaya ang lamig, sobra, parang aircon.
<laughs> Morning.
Eto ang aking gwapong my love sweetheart.
Morning.
<laughs> Gwapo, gwapo daw.
Gwapo talaga ako. Gusto mo eh.
<laughs> Nagustuhan, pasaway naman. <laughs> Nagustuhan ko yung katawan mo, yung pasaway mo, hindi ko magustuhan. Ito ang aga-aga niyang, kay aga-aga niyang Nagbukas.
Hi, morning. Mga babes, mga guys, mga chicks.
<laughs> Yan, Ganyan. Oh, mga chicks.
<laughs> Morning, mga chicks.
Mga magagandang dilag at mga gwapong mga boys.
Morning, mga guys, Mga maganda, mga gwapo.
Yan, Bili na kayo.
Andyan na lahat.
Bili na kayo ng gasolina. Gasolina. <laughs> Pwede na to pang, ang ano, pang barko. <laughs> Pwede na to pang barko. Ayan, oh, yan ang mga
Pumunta kay Mami akong dalawang kuwaya na ganun yung papa.
Ang aga-aga, ang dilim pa ng mga kagubatan, mga guys. Ha? Ano yon? Lagay dyan ang mga ano. Yung bang i-ano natin dyan. Ha?
Ay, sila na ito.
Oh, tingnan mo. Maagang magbukas, maaga ang ano ng grasya. Maagang mag-aga kang magkapera.
Marunong din magtinda yun, batang yun. Hindi ba sa batang yun?
Sino? Eh?
Si Jennifer mo.
Oo.
Itong isa,
Masipag yun, Jennifer.
Ito sa utang.
Ayan ang mga guys. Okay na mga guys, bye-bye na. Love you all.